Hello po mga bro, mga sis, yan, nandito po pala kami ngayon sa Pilar Capiz. Kasama ko po si Sis LIZA, ayun po, oh, nasa malayo, naglalakad-lakad. Kumbaga sa Bisaya, hubas, malaking hubas po ito. Nandito po kami sa tabi ng karagatan. Ayan po, ang layo, oh. Ang laki ng inihubas. Tapos subukan din po namin maghunting-hunting, baka mapagkalooban po kami dito ng mahal na ng kalikasan. Siyempre, ayan. Ayan po, oh. Mga alas singko na po ngayon ng hapon, pero mainit pa rin. Ayan, try lang po namin maghunting-hunting dito at baka sakali nga po mapagkalooban, mapagbigyan ka kung ano pong mutya mahahunting namin dito ni Sis LIZA. Ayan po. Kanina po, nakahunting na po ko kanina. Ayan, medyo maaraw-araw ay. Ayan po pala. Swerte po. Ayan po mga bro, mga sis, ayan po, oh. Mutya po yan ng starfish. Ayan po, oh. Ayan po, kukunin na po natin. Ayun, oh, may kasama pang suso. Ayan mga bro, mga sis, ayan po. Ayan, mutya po ito ng starfish. Ayan mga bro, mga sis, ayan po, oh. Ayan. Mutya po yan ng starfish mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan. Naglalakad-lakad po. Nandun po si Sis, si Sis LIZA, yun po, layo, oh. Ayun, nandun po sila ang mga kasama ko po. Ayan, oh. Ayun, yung po naka-red, si Sis LIZA yung naka-green na may backpack. Ayun po sila, oh. Ayun po po ang iba namin kasama. May kasama din po kaming dalawang bata. Pamangkin po yun ng kumari ko. Anak ng pamangkin. Ayan po. Swerte po, oh. Napagkalooban ako ng mutya ng starfish. Bihira po ito mga bro, mga sis. Swerte. Ayan po. Ayan, oh, ang ganda, hubas. Sarap magpasyal-pasyal po dito, oh. Wala, ang laki ng nilayo po ng dagat, oh, ang layo. Ayan, ang ganda po, oh. Ayan, ang ganda ng kapaligiran po dito mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan. Sabay hunting-hunting po habang hubas. <laughs> Ayan. Ay, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na muna pong muli ang aking may share at may babahagi. Sana pa daw po pala dyan sa aming channel. Paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pa mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat. Bye bye po.